Giabot ako ang dalaga og uh, piano, guys. Magpiano daw siya. Tan-awa gani oh. Sige ra kog pamugos ganina nga magpiano, wala gyud namati sa kuha. Niya akong giingnan nga manlakaw mi pag di siya magpiano kay tapulan man na kay siya mulakaw ana. So eh, di man na siya maggusto nga mag-walking mi kay layo man kayo ang walkingan. So karon nagpiano-piano siya. Tan-awa gani. Yes. Ah. Human na. Mura day na. Ha?
Humana asa katawata.
Ah. Ing ana ra na ah, basta tapulan kay mulakaw, ah, tagaag option para naibuhaton kay magsige ra sila og kanang telephone diri sa balay. Makaulit kaayo pero manlakaw mi unya. Kay para maka-exercise pud mi. So yun guys, thank you for watching. Mauna ang amo ang life diri ah, usahay saputon ka nga inahan kay ang imuhang anak magsirag talibabad og telephone, walay mabuhat mo na nga pangitaan gid nato og option para na buhaton. Na see you next time, guys.